Anong tools number gagamitin natin, sir?
Gagamitin natin tools ay eight millimeter. Yan.
Patingin nga ng eight millimeter, sir.
Ito, eight millimeter. Dalawang tornilyo. Okay. Tang na, hirap yumuko yung tech. Tanggalin nyo lang tong dalawang tornilyo. Okay. Yan, pag natanggal nyo na, okay, may access na kayo sa drain pump. Ito yung drain pump natin. Pag gusto nyo i-open, ayan, ikutin nyo lang to. Hop, may tubig. Yan, dyan may tubig kayo. Dapat may pangsalo kayo. Lalagay, abangan nyo ng plastic.
May plastic pa tayo dyan.
Uh, pag, pag magde-drain ba?
Oo, magdidrill.
Uh, okay lang.
Close ko muna.